Magandang araw po sa inyo lahat. Magpatuloy na po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Bakit po lagi ito ang aking intro? Kasi nga po, wala naman tayong ibang pag-aaralan kundi salita ng Diyos. Nang sa ganun ay lumago tayo sa ating pananampalataya. At ngayon po, dahil gusto kong maging topic ito, no? Yan po. Ang sabi dito sa ating magiging topic, ligtas na tayo. Oo, ligtas na tayo. Panghawakan po natin yon. Pero, magiging ganap lang ang kaligtasan pagdating ni Kristo. Doon pa lang tayo ililigtas. At masasabi nating ligtas na tayo kung tayo nakapasok na doon sa kaharian ng langit. Doon mo sabihin na ligtas ka na. Doon ka na mag-celebrate. Pero dito, ise-celebrate mo, ay ligtas na ako. Eh hindi pa nga ho tayo nakakaranas ng pagpalit ng katawan eh. Yung katawan po, panlangit na ho yun. Pag narito po tayo sa lupa, at itong ating katawang ito na may kasiraan, binibigyan lang tayo ng assurance na, assurance na ligtas na tayo. Pero yung ganap na kaligtasan, pag nakapasok ka na doon sa kaharian ng langit, doon mo masasabing ligtas ka na. Eh bakit po ito naging topic ngayon? Dahil po sa mga komento ninyo, nililinaw ko lang. So babasa po tayo ng isang nag-comment kasi meron pong assuming. Pag sinabi assuming, ay ligtas na ako. Kahit mag-aasala ka, makagawa ka ng kasalanan, ligtas ka pa rin daw. Di ba? Hindi ho ganun. Ang pagliligtas ni Kristo, kung matagpuan kang nagbabanal, walang dungis ang iyong kaluluwa, espiritu at kaluluwa. Yun ang sinasabi po ni Apostol Pablo sa unang Tesalonica five twenty-three. Sa pagbabalik ni Kristo, dapat nagbabanal pala tayo eh. Di ba? Dapat mong malaman na yung pagbabanal, hindi ka gumagawa ng kasalanan. Yung sasabihin ninyo, ika'y ligtas na, patuloy pa rin sa paggawa ng kasalanan, ay hindi ka ililigtas. Kaya huwag tayong assuming na sinasabi ng iba, ligtas na sila sa oras na sumampalataya, ligtas na forever. Kasi may ganong doktrina po eh. Ang doktrina nila ay once saved, always saved. Parang ganito yung nagkomento sa atin. Ating ilinaw to, ano, at basahin natin. At ito pong uh, komentong ito mula po kay Nelo Jacinto. Ito ang sinasabi niya. Brother Owen, ikaw ba ay ligtas na o hindi pa ligtas? Sagutin mo ng diretsyo ang aking katanungan. Tingnan po ninyo, no? May ganitong palang mga taong agresibo. Assuming sa ganitong kaligtasan. Akala nga nila, napakyaw na nila ang kaligtasan para sabihin nilang sila'y ligtas na. At siyempre, tatanungin tayo, ikaw ba ligtas na? Ang isasagot ko po, yung inaasahan din ng mga apostol. Diba? Kaya nga po ito naging topic natin. Oo, ligtas na tayo. Pero asahan mong ang kaligtasang ito ay makakamtan mo pag nakapasok ka na ng langit. Naroon ang totoong kaligtasan. O basahin natin ang sinasabi ni Pablo sa kanyang mga sulat para maging malinaw sa ating isipan. No? Basahin natin to.
Roma eight twenty-four. Ligtas na tayo. O yan po ang sinabing ligtas na, ha? Ligtas na tayo at naghihintay na lang na maging ganap ang kaligtasang ito. Napansin mo? Kailan magiging ganap ang kaligtasang ito? Ay ba'y pagbabalik ni Kristo, pag ikay nahango na dito sa mundo, ay nandito ka pa eh. So ibig sabihin, meron lang ikaw assurance. Bagamat yung kaligtasan hindi pa ganap. Kaya lang naghihintay tayo at para maging ganap ito, ang kaligtasang ito, pagbabalik ni Kristo. Sabi mga ni Apostol Pablo, umaasa tayo dahil wala pa ang inaasahan natin. O, di ba? Hindi pa, wala pa ngayong ganap na kaligtasan. Oo, nariyan yung ipinangako. O, o ha? May assurance ka na na ikay ililigtas, pero mag-iingat ka. Halimbawa, o yan, para makalipad ka sa ibang lugar, ito yung ticket. Panghawakan mo, huwag mong pabayaan, huwag mong iwawala ha. Sa oras na maiwala mo yan, hindi ka makakasama sa paglipad kasi wala kang ticket, wala kang uh, tinatawag na, uh, yan nga, parang pananampalataya nga natin. Kung ang pananampalataya mo ay mali din at ang pananampalatayang ito ay naiwala mo, di ba? So yung kaligtasan hindi mo kakamtan. Kaya sinasabi pa ni Pablo, aasa pa ba tayo kung nariyan na ang ating inaasahan? Eh kung nariyan na talaga daw ang kaligtasan, eh di huwag ka nang umasa. Nakamtan mo na. Eh para sa inyong kaisipan, nakamtan na ninyo ang kaligtasan. Hindi pa natin nakakamtan ang ganap na kaligtasan. Binigyan lang tayo ng assurance na tayo ililigtas. Iyon ang dapat mong itatak sa iyong isipan. Eh ngayon, kung hindi mo ba panghahawakan, ano mangyayari sa iyo? Eh katulad niyan, ang diablo nandito pa. Hindi pa nga naka, naikukulong ng isang libong taon. Pagala-gala pa yan para ikaw ay dayain. Di ba't sinasabi yan ni Pedro? Mag-ingat kayo. Dahil si Satanas ay parang liyong umaatungal. O basahin na nga natin yung talatang yun, no? Bukod ho diyan, ito ang sabi ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat. Sinasabi diyan, no? Humanda kayo at mag-ingat. Nariyan yung ating preparation at yung ating awareness na maging at atentibo ka, no? Kaya ibig sabihin, mag-ingat ka dahil ang kaaway ninyo si Satanas, ha? Kaaway ninyo si Satanas ay umaaligid-aligid na parang liyong umaatungal at naghahanap ng malalapa. Eh kung malapa ka, madaya ka. Di ba? Yan ang ibig sabihin diyan. Pwede ka pag madaya. Yung malapa, ayan oh. Eh siyempre mapapahama ka. Kaya sinasabi ni Pedro, humanda kayo at mag-ingat. Hindi ka ba mag-iingat? Eh kahit sabihin mo, ay, ligtas na ako kahit ako'y tuksohin ni Satanas. Kahit ako'y magkasala, ligtas na ako. Ganun ba yun?
Eh kasi, ang itinuturo ng kasulatan, para tayo'y matutong panghawakan ang kaligtasang ating napakinggan. Yan ang sinasabi ni Pablo. O, sabi ni Pablo ay ito, no, para malaman mo. Sa unang Korinto fifteen two, sa pamamagitan nito'y maliligtas kayo kung panghahawakan ninyong mabuti ang ipinangaral ko, maliban na lamang kung hindi talaga tunay ang inyong pananampalataya. E katulad niyan, kapag hindi pala tunay yung pananampalataya, mawawala din ang kaligtasan mo. Uulitin natin ha. Sa pamamagitan nito'y maliligtas kayo. O yun, maliligtas pa lang eh. Pag sinabing maliligtas, ililigtas ka pa lang. Kaya sinasabi dito, kung panghahawakan ninyong mabuti ang ipinangaral ko. Eh, kung iyan, pabaya ka, hindi mo pinanghahawakang mabuti yung mga aral at turo ni Pablo na tinanggap niya kay Kristo. O di ba? Ay di mawawala ang kaligtasan mo. Hindi ka marunong mag-ingat. Eh kasi kung ang inyong kaisipan at doktrina ninyo na natutunan ninyo na ligtas na, assuming kayo. You know? Kasi assuming kayo eh. Ako tuturuan pa ninyo para uh, maging kagaya ninyo. Hindi. Ibig sabihin nga, kung tatanungin mo, hindi ka ba ligtas? Abay, ligtas na kami. Pero ina, na, inaasahan lang namin na kami ililigtas sa pagdating ni Kristo. Yan ang sinasabi ni Pablo sa kanyang mga sulat. O yan, balikan natin. Ligtas na tayo, o ligtas na tayo. O ikaw, gusto mo, ikaw na agad ang ligtas? Kami naghihintay na lang na maging ganap ang kaligtasang ito. Kailan? Ay sa pagbabalik ni Kristo. Di ba ang sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad? Puntahan natin yung sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad. Yan o, sa Juan fourteen three. At kung ako'y pumaroon at kayo'y may paghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako. At kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. O yan ba, naganap na? Bumalik na dito ba si Kristo? Di ba't hindi pa? Eh kung naandun ka na, ligtas ka na, kung kasama ka na ni Kristo. Eh naandito ka pa eh. Yan, kausap pa kita. Bakit <laughs> kausap pa kita? Yan, nagtatanong ka pa. Two hours ago na nag-comment ka, ibig sabihin wala ka pa doon sa kaharian ng langit. Kung ikay nakapasok na doon sa kaharian ng langit, doon mo masabing ligtas ka na. O, di ba? Mga hangal lang ang nagtuturo ng ganyang aral. Mali. Mga hangal na hindi naiintindihan ang kasulatan. Nagtuturo kayo, kayo ang hindi nakakaintindi ng kasulatan. Bakit? Kayo ang nagpapahamak sa inyong sarili. Ang gusto nyo, ligtas na kayo. Parang kayo na ang nakapakyaw ng kaligtasan. Para ipamigay ninyo, oh, ligtas na, sumampalataya ka lang. Yun nga ang aral ninyo, once saved, always saved. Kahit ano nangyari sa'yo, gumawa ng kasalanan, ligtas ka pa rin. Mali. Sa pagbabalik nga ni Kristo, sabi ni Kristo, di ba? Magpakabanal nga kayo eh. Di ba? Sabi ni Kristo, para, para sa pagbabalik niya, matagpuan tayong malinis, walang kapintasan. O basahin natin yan.
Sa sulat ni Pablo, no? Sa unang Tesalonica five twenty-three. Ano sinasabi diyan? At pakabanalin kayong lubos ng Diyos. O, hindi ka ba magiging banal? Eh pag sinabi nagbabanal, lalayo sa anumang kasamaan. Hindi ka pwedeng gumawa ng anumang kasalanan kasi banal ka nga. Kaya nga sabi diyan, at pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan. At ang inyong espiritu, ito ha, paano magiging banal ang iyong espiritu, ang iyong kaluluwa at katawan, iingatang buo. Kaya nga sabi ni Pedro, mag-ingat kayo. O nagkakaisa pala si Pedro at si Apostol Pablo na mag-ingat. O dito, ingatang buo ng walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Hesus. O yan, assuming ka, hindi pa nga nabalik si Kristo dito eh. Eh kung palang inyong aral at turo na once saved, always saved, naligtas na pala kayo, eh di huwag ka nang gumawa ng kasamaan. Eh narito pa eh. Narito pa tayo. Ang ating flesh, yan ay mahina. Pwede makagawa ng kasalanan. Kaya nga ang turo ni Pablo, magpigil. Kontrolin ang iyong katawan na pwede ang makagawa pa ng kasalanan. At iyan ang magpapalayo sa iyo. O ikaw, assuming ka ha? O kung tatanungin mo, sasagutin kita ng diretsyo, eh, ito na sagot ko rin. Sabi ni Apostol Pablo. Unang-una, panghawakan, di ba? Yan, panghahawakan mo na muna yung pananampalataya mo nang hindi mo maiwala. Di ba? Yan ang sinasabi diyan. Kung panghahawakan ninyong mabuti ang ipinangaral ko. Ano yung aral at turo? Si Kristo. Kaya nga yung sinasabi diyan, na ligtas na tayo at naghihintay na lang na maging ganap ang kaligtasang ito. Eh kailan yan? E tanungin kita, kung ligtas ka na, nasa langit ka na ba ga? Naroon ka ba sa kaharian ng Diyos? Ikaw ba ay napakain na ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay? Di ba't wala pa? Sinisigurado ko hindi ka pa nakakakain doon. Hindi ka pa nakakapasok doon sa banal na lungsod. Kapag nakapasok ka na doon sa banal na lungsod at ikaw ay napakain na noong bungang uh, nagbibigay buhay, meron ka ng buhay na walang hanggan, doon mo masasabing ligtas ka na. Huwag kang magse-celebrate dito sa mundo. Ang celebration doon sa langit, hindi dito. O, di ba? O to, kung natanggap mo man ito, babasahin ko to, ha? Kung na, ito ba, ito ay nakamtan mo na ba yan? Dito sa Apocalypse two seven, ang may pakinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay siya kong pakakanin ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. O yan, nakarating ka ba ng paraiso ng Diyos para ikaw ay nakakain na ba ng punong kahoy na nagbibigay buhay?
Ay assuming kayo eh. Hindi pa nga nagaganap. Kapag nabigyan ka ng buhay na walang hanggan, doon mo masasabing may buhay na walang hanggan ka na at doon ligtas ka na talaga. Eh kayo, maling-mali ang inyong unawa. Kung pastor ka, marami kang ililigaw. Kung may pastor kang napakinggan, nailigaw ka nila. Lumayas ka dyan. Kung ayaw mo lumayas, magturo ka ng tama. Kung ikaw isang pastor na sinasabihan mo ako ng ganyan, Brother Owen, ikaw ba iligtas na? Abay, maliligtas pa lang tayo pagdating ni Kristo, hahanguin tayo. Pero sa pag ating pananampalataya, kung mali din naman, eh hindi mo rin kakamtan ng kaligtasan. Kaya ang sinasabi dito, no, panghahawakan mabuti yung pinangaral. Maliban lamang kung hindi talaga tunay ang inyong pananampalataya. Paano yan? Yung inyong doktrinang iyan, pananampalatayang iyan, hindi tunay. O hindi mo makakamtan ang buhay na walang hanggan. Hindi mo makakamtan ang kaligtasan. Yan ho. Kaya ako nagpaliwanag muna, huwag mo sas- ididirekta mo ako ng dediretsuhin kita ng sagot sa iyong tanong. Sino ka? Sino ka para ako yung utuin sa inyong pananampalataya? Never ako mauuto. Bakit? Ang aral at turo na aking pinanghawakan, aral ni Kristo. Yung aral ninyo, aral na mga walang muwang sa salita ni Kristo. Mga nadaya kayo ni Satanas. O, di ba? Ang gusto nyo. Yan. Kaya nga, ligtas na tayo kung panghahawakan mo ang kaligtasang tinanggap mo. Yun ay assurance na ililigtas ka. No? Huwag kang assuming. Tapos, celebrate-celebrate kayo dito. Para kayong ano, hindi pa nananalo eh. May labanan pa. <laughs> May labanan pa ho tayo. Ikukulong pa si Satanas ng isang libong taon doon sa kalaliman. Hindi pa yung nagaganap. Eh kung naganap na yun, di, dapat ligtas ka na. Ay dadaan pa sa tinatawag na ano eh, rapture. Eh na-rapture ka na? Hindi pa. Kung hindi ka pa nara-rapture, hindi mo pa nakakamtan ang kaligtasan. Inaasahan mo pa yon. Aasa ka ba ba kung nariyan na? Sabi ni Pablo. Di ba't hindi pa? Kaya ang inaasahan mong magliligtas sa'yo sa pagbabalik ni Kristo, yun ang dapat mong malaman, kaibigan. O ngayon, naintindihan mo na? Ligtas na tayo kung panghahawakan mo yan at iingatan. Kaya di ba sabi dito, balikan natin ang talatang yan, no? Sa pamagitan nito ay maliligtas kayo o maliligtas pa lang eh. Huwag mong sasabing ligtas ka na. <laughs> Maliligtas tayo kung panghahawakan ninyong mabuti ang ipinangaral ko.
Diba? Panghahawakan mo yun. Eh bakit? Hindi mo ba nalalaman ang sinasabi diyan? Babalik pa si Kristo sa fourteen three, ano? Naganap na ba yan? Hindi pa. Kaya nga kung naroon na si Kristo sa kinaroroonan niya, eh naando ka na ba? O wala pa naman eh, hindi pa naman bumabalik si Kristo. Yan ang sinasabi dito. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako. O di ba? Muling paririto. Yung unang pagparito dito sa mundo, isinilang siya bilang sanggol at nung siya'y naging ganap na tao na, no? Yung naging tao kasi si Kristo eh, umakyat sa langit. Di ba? Sa pagbabalik niya, yan ang sinasabi niya. Ngayon, sa pagbabalik niya, tatanggapin ko sa aking sarili kung saan siya naka-, naroon. Upang kung saan ako naroon, kayo naman ay doon. Kapag naando na tayo, yun ang masasabi mong ligtas ka na. Eh, nandito ka pa sa mundong ito eh. Sa mundong makasalanan, pwede ka pang madaya. Diba? Kaya ang dapat mong gawin ay sumunod sa aral ni Kristo para kamtan mo ang buhay na wala hanggan. O, diba? Sasabihin mo, ligtas ka na. Ay, ang dami magbabago pa sa atin eh. Magkakaroon tayo ng pagbabago ng katawan. Pagdating sa langit, hindi naman ganitong katawan ang ipapasok mo sa langit. Di ba? Iyon ang kaligtasang ganap pag napalitan ng katawang panlangit. Eh, hindi ka pa napapalitan. Assuming ka talaga. Huwag assuming, no? Baka hindi mo makamtan talaga ang ganap na kaligtasan. Kaya kaibigan, sana maintindihan mo yung pinapaliwanag ko. Idinidiin ko lang sa inyong maling kaisipan. Make your brain, <laughs> no? Yung napag-aralan natin kahapon, ayusin ang kaisipan, unawain ang nakasulat, huwag basta-basta maniniwala sa mga nagtuturo, ikaw mismo magbasa at umunawa. Humingi sa Diyos ng karunungan, kaalaman at pangunawa nang hindi ka madaya. Hindi naman. Okay na po ba? Sana naintindihan mo yung ating maiksing paliwanag. At ito ilalive natin para i-discuss natin ng detalye talaga. Pero malinaw na sa akin kung tinatanong mo ko, Brother Owen, ikaw ba'y ligtas na? Oo, ligtas na ako. Kung pangahawakan ko yung sinasabi ni Pablo. Yan. Sabi ni Pablo, ligtas na tayo at naghihintay na lang na maging ganap ang kaligtasang ito. Kailan magiging ganap? Kapag nakapasok ka na, nabigyan ka ng buhay na walang hanggan, ikaw ay napakain ng punong kahoy na nagbibigay buhay, doon magiging ganap. Eh hindi pa nga eh.
Kaya kailangan mo mag-intay, maging alerto, sumunod sa aral ni Kristo, mamuhay ka ng matuwid, gumawa ng mabuti, yun ang ikaliligtas mo. So salamat, at kung may mga katanungan pa kayo, i-discuss natin ito sa live. Kasi dito lang, dinirekta ko lang ang sagot doon sa tanong ni Nilo. Brother Owen, ikaw ba ay ligtas na? Oo, ligtas na ako, pero inaasahan ko pa na yung ganap na kaligtasan sa pagbabalik ni Kristo. Kaya kapo'y nag-iingat na huwag mawala ang kaligtasang ito na aming tinanggap mula sa kay Kristo. Okay? So tayo manalangin. Sa ganitong salita na iyong ibinigay kay Pablo, na isulat niya na ligtas na po kami at naghihintay na lang po na maging ganap ang kaligtasang ito. Kaya Ama, maraming maraming salamat. Pinapaunawa mo ang mga bagay na ito, lalong-lalo na do sa mga wala pang pananampalataya at hindi pa uh, nadudumihan ang kanilang kaisipan. Sapagkat ganito po, kung marumi na ang isipan ng iba, malinis ito, maging maayos nang sa ganon tanggapin ang mabubuting aral na aming napapakinggan mula sa iyong anak. Salamat Ama, sapagkat tinuturuan mo kami na ayon sa iyong kalooban na kami sumunod sa iyong pamaraan at utos upang kami ay hindi mo mahatulan. Ama, sa iyo ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen.